Mag ano tayo guys. Mag ano ba yun? Mag ano ako guys.
May spot dito?
Magtuwa tayo guys ng isda guys na barilis. Sarap to guys. Pala, ano lang to guys. Walang ano to, walang ano pa yun. Ayan. So, ayan guys. Ayan guys. Ayan, ano pala guys. Ayan. Guys, ano na siya, kumulo na siya guys. Ito guys, oh, yung ano natin guys. Ayan. Yung ano natin guys, yung barilis natin na isda. Ayan. Ano yan guys, walang ano to, walang tinik. Ayan. Ano to guys, lahat to guys, malaman. Mahal lang guys ang kilo. Ano ang kilo guys? Ayan. Ito guys, yung ano natin guys. Ayan. Ay, ito yung malalaki. Ito lang yung maliliit guys. Ayan, yung malaki. Ayan. Ayan guys. Ayan. So, ito yung ano natin guys. Ayan. Papaksiwin natin yan guys. Tapos ito yung ihalo ko. Ayan guys. Ito yung ihalo natin guys. Yung ano natin guys. Papaksiwin natin ito mamaya guys. Ayan. Ito yung barilis guys. Mahal ang kilo nito guys. 300 ang kilo nito. Ito yung binili ko guys kasi maano siya. Mawala siyang ano guys. Ano lang talaga siya lahat guys. Ayan, malaman siya lahat. Kaya ayan yun yung binili natin. Ay. Ayan, kumukulo na siya. Yung hinalo ko guys, ano lang. Yung ayan. Ang lakas talaga ng hangin guys sa amin. Ayan, yung hinalo ko guys, ano lang.
Siya. So, ilalagay na natin, guys, ang ito, guys. So, ayan. Ayan, guys, ang ilalagay natin. Ayan, guys. Tapos, lalagyan natin siya, guys, ng pampalasa. Ito, lagyan natin siya, guys. Ayan, masarap to, guys, yung barilis, guys. Lahat naman masarap na pagkain, guys, pero masarap to siya, guys. Super. Lagyan natin ng kunting asin. Ayan, guys. Ayan. Malinis yung kamay ko, guys, ha. Sorry, guys, inasinan ko na to kanina. Ulitin natin pag-asin. Ayan, asin. So, paano natin yun, guys. So, ayan. Luto na siya, guys. Ano natin muna, guys. Ayan, masarap, guys, oh. Sarap siya, guys. Super. Lagyan na natin, guys, super. Sarap, guys. Ngayon, guys, ano na natin. Pagkaon na diri, Lir. Ngayon, guys. Dili ra kay kuno ko sa ulan. Diri. Oh, ano ko ano lamang tani. Hindi ko pong ito na ko kayo na ni maka. So ayan, guys, papaksiwin na natin yung ano, guys.
Buga.
Ayan, guys.
Gitungko na tanan nimo daan kay abok.
Okay.
Wa man hugas lagi.
Wala naman hugasi.
Dugo-dugo pa man.
Ano na, kapila na kan hugasi. Ay ko. Ah. Dali pa. Ay, init po oy. So, lagyan natin, guys, ng suka.
Nilagyan ko yan ng ahos, ay ang bawang guys ha.
Butangin ka ng tubig gamay din kana mas luma na din. Lagi butangin tubig para sa sabaw.
Eh. Ayan guys, nilagyan ko siya ng bawang guys. Ano ko siya, pinahiga ko siya sa bawang guys.
Ano tubig ay agaw.
Ay, ko na kaya na ako nagmaluto. Ang ating pinaksiw guys, ayan. Pinaksiw na barilis guys, at naggawa ako ng barilis guys, ayan. So, ayan guys. Sarap, sarap yan guys. Oh, ayan. Yung paksiw na yan guys. Ano ko yan guys, ano yan guys na paksiw, pinahiga sa bawang. Kasi yung silalim guys, ang daming bawang. Kaya ano yan guys, pinahiga sa bawang na paksiw. Wala nang ano guys, ang daming bawang yan guys. Super, diba? So, ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Thank you very much. Salamat sa subscribe at sa kanila ng aking vlog. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe guys. Hanggang sa next vlog ko. Babu.